Melvin, alam kong wala akong pinag-aralan. Isa akong mangmang. Pero huwag mo naman akong gawing tanga lalo. Kuya, ano ba naman itong pinagsasasabi mo? Ano bang drama to? Nakausap ko ang profesor mo. Hindi ka daw pumapasok, Melvin. Melvin, nagpapakahirap akong magkargador. Mamasukan sa restaurant. Hinahati ko katawan ko para mapag-aral ka lang. Para hindi ka maging mangmang na kagaya ko. Ba't ka nagpapapaniwala dun? Sino ba mas papaniwalaan mo? Akong kapatid mo o yung profesor na yon? Pinag-iinitan lang ako nun. Oh, sinungaling ang profesor mo? Ha? Eto! Eto nagpapatunay na bagsak ka, na hindi ka pumapasok. Eto ebidensya mo. Eto! Puro bagsak ka. Hindi ko man naintindihan to. Pero pinaliwanag ng profesor mo ang ibig sabihin. Bagsak ka! Hindi ko hinihingi na bayaran mo lahat ng paghihirap ko. Nais ko lang huwag kang magaya sa akin. Isang mangmang. Kaya nagpapakahirap ako para sa'yo. Tapos ganito yung gaganti mo. <laughs> Lalo mo akong ginawang tanga. <laughs> Lalo mo akong pinagmukhang mangmang. <laughs> Bahala ka na sa buhay mo. Pinagsisisihan ko ang ginawa kong pagtulong sa'yo. Patawarin mo ako, Kuya. Sorry. Umalis ka na. Umalis ka na!